Mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayong araw mula kay Marcos, rinig natin ang kwento ni Juan Bautista. Isang taong nagpakita ng tapang at katapatan sa Diyos kahit sa harap ng kamatayan. Sa ating mga rural na komunidad, madalas nating nararanasan ang tahimik at simpleng pamumuhay. Sa ganitong kapaligiran, mayroon tayong pagkakataon na mas malapit sa kalikasan at mas malapit sa Diyos. Ang ating mga bukid, mga gubat, at mga ilog ay nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng kanyang paglikha. Ang bawat ani, bawat ulan, at bawat araw ng pagsikat ng araw ay patunay ng kanyang kabutihan at katapatan. Ngunit tulad ni Juan Bautista, may mga hamon din tayong kinakaharap. Ang kakulangan sa mga pangunahing serbisyo, ang hamon ng modernisasyon, at ang minsan ay paglimot ng ibang tao sa kahalagahan ng kanayunan. Gayunpaman, ang ating pananampalataya ang nagiging gabay natin. Si Juan Bautista ay naging matapat sa kanyang tungkulin bilang tagapaghanda ng daan para kay Kristo, kahit na ito'y nagbunga ng kanyang kamatayan. Kaya, tayo rin ay tinatawag na maging matapat at tapat sa ating mga komunidad. Sa ating pagsasaka, sa ating pangangalaga sa kalikasan, at sa ating pagmamalasakit sa isa't isa, ipakita natin ang pagmamahal ng Diyos. Ang mga rural na komunidad ay mahalaga sa puso ng Diyos. Tulad ng sinabi sa Salmo dalawampu't tatlo, pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan, inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako ng bagong lakas, at pinapatnubayan niya ako sa tamang daan. Mga kapatid, alalahanin natin na sa bawat hamon may biyaya. Sa bawat pagsubok may kalakasan. Tulad ni Juan Bautista, naway manatili tayong tapat at matapang, handang harapin ang mga hamon ng buhay sa kanayunan ng may pananampalataya at pag-asa. Ang ating buhay sa kanayunan ay isang mahalagang bahagi ng kwento ng Diyos sa mundo. Ngunit bilang mga kasapi ng ating simbahan, paano nga ba tayo magiging tapat sa mga gawain at aktibidad ng ating simbahan? Paano natin malalabanan ang pagiging matamlay sa mga gawain, ang kawalan ng suporta, at paano natin kinakalaban ang ating mga sarili kapag tayo'y nagagalit o nagtatanim ng tampo sa ating kapwa-kapatiran? Sa bawat pagkakataon ng galit at tampo, alalahanin natin ang aral ni Juan Bautista na nagpatuloy sa kanyang misyon sa kabila ng mga pagsubok. Maging matapat tayo sa ating mga tungkulin sa simbahan, kahit mahirap, kahit walang kapalit. Ang ating simbahan ay isang malaking bahagi ng ating buhay at pangarap. Isama natin ito sa ating mga panalangin at layunin. Magsikap tayong magbigay ng suporta, magbigay ng oras, at magpakita ng malasakit sa ating kapatiran. Sa bawat pagkakataong tayo'y nanghihina, balikan natin ang ating pananampalataya at pagmumuni-muni. Isama natin sa ating pangarap ang simbahan na kung saan tayo nakaanib at maging inspirasyon tayo sa iba. Sa ganitong paraan, mas magaan ang ating paglalakbay at mas maliwanag ang ating landas sapagkat ang Diyos ang ating gabay at kalakasan. Amen.